Paano asarin ang pusa?
Wala yung mukha yan.
Paano asarin ang pusa? Asarin mo siya habang naliligo. Sige na, ligo ka na. Pachi! Paano asarin ang pusa niyo?
Oo.
'Di ba? Nadudumihan siya sa kamay ko.
Ang tigas ng mukha niya, no?
Didilaan niya. Didilaan niya hinawakan ko. Yan.
Ganun ka pala mukha niya. Ano?
Sige na, ligo ka na. Nadudumihan ka sa kamay ko? <laughs> Ligo na. <laughs> Bad trip na.
Ayaw niya maligo.
Ang bad trip na siya sa akin. Sige na, ligo na. Ayun, naliligo na ulit siya.
Pagkatapos mo siya pagtripan, sabihin mo, ligo na.
Maligo ka na!
Nakastrip ka din eh.
Antayin natin siya maligo. Ayan na, naliligo na siya.
Okay, pinagtripan yung alaga ko. Yung bait eh.
Yan.
Di mature din eh.
Yan, ligo na. Dumihan natin.
Ano yung ginagawa mo? Ano bang problema mo? Ano ka ano?
Dumihan natin yung... <laughs> Dumihan natin yung ano.
Sabi ni Pachi, ano problema mo?
Ba't tayo mapawak? Pachi. Galit na yan. Galit na si Pachi. Madumi ba? Huy! Huy! <laughs> Huy! <laughs> Huy!
Uy, tatanong mo yan ka?
Ano ba? Harapin mo ako!
Suwabe, pinagtripan yung pusa eh.
Huy! <laughs> Harapin mo ako!
Hindi lang yan.